Magandang uh, tanga, tanghali sa inyong lahat. Uh, ito ako ngayon na uh, kakain na ako, break time. Uh, tara tara na, sabay niyo ako sa pagkain. Ayan, kain ako, marami akong pagkain dito. Mga idol, mga ka-vlogger, mga friends, mga drivers, mga bossing. Ayan oh, kumakain ako oh, mga idols. Ayan, kain ko, may ulam ako pansit. Dito at saka may gulay ako. Yung ano bang gulay? Yung togi, mga idol. Ayan mga idol oh. Sarap ang kain ko. Sinasamantala ko kasi mga idol. Siyempre alam mo naman, kailangan natin na mag-alagaan natin ang ating sarili. Yan. Kasi gusto ko din talaga na magkaroon din ng uh, magandang uh, maganda rin na uh, mahirap din kasi pag uh, pabayaan natin ang ating sarili dahil iyan lamang ating um, pang uh, ano sa ating trabaho. Kailangan na nasa tama tayo sa oras sa pag at pagkain, hindi tayo magugutuman. Kain-kain tayo. Yan. Kaya sinisikap ko talaga na kumain ng maayos. So, yan. Kain ako pag oras ng break time, kumakain talaga ako. Yan. Mga kasamahan ko din. At na kami, sabay-sabay na kami nagbe-break time, mga mga idol. Yan. Kain talaga ako hanggang sa ang dami talaga, kaya uh, maraming uh, salamat din sa nagbibigay sa akin ng suporta. Lalo na rin sa mga pagkain na binibigay sa akin, for for blessing po talaga sa kanila at sa sa mga tumutulong sa akin. Kaya minsan, ang ginagawa ko, nag-upload ako yan, parang libangan ko na lang, ina-upload ko ang aking mga videos sa trabaho ko at kahit na kumakain ako, ina-upload ko. Yan. Kailangan natin paalagaan natin ang ating sarili. Ayan, para kahit papaano hindi na tayo mapabayaan. Kasi alam naman natin na pag mahirap magkasakit, diba? Lalo na tayo lang ang inaasahan ng ating mga anak. Kaya laging laban lang tayo sa panahon. Kaya pagkatapos ng trabaho, yan lang, pagkain, tapos Pagdating naman sa bahay, yan. Pero hindi nawawala ang, uh, hindi nawawala sa akin yung uh, pag umiinom ako ng Coke. Ito, masarap kasi. Kaya lang, as, nahulog kasi kaya umano yung ano niya, Coke. Kung mayroon palang Coke na ano, kailangan mo muna siyang, mamaya mo na siyang buksan uli. Pag uh, tumila na yung ano niya, yung parang bula niya, para hindi na siya mabawasan mga idol. Oh. Lagi kaya akong umiinom ng Coke. Pero mas maganda rin ang Coke para yung ano ba, yung kinain mo matunaw. Oo, mga idol. Kasi lalong-lalo na, masarap kasi pagkatapos mong kumain, busog na busog ka, inom ka ng Coke. Pero wag naman sobra. Pagkatapos, halimbawa, nakainom ka ng Coke ng ganito, uh, kumari, maraming uh, tubig naman ang iinumin mo. Oh, sarap kasi, mga idol, di ba mga idol? Napasarap, masarap inumin yung Coke. Pampatunaw mga idol, di ba? Okay mga idol, kain tayo mga idol. Mga friends, sabayan nyo ako sa pagkain. Kaya nakakalimutan nyo, baka nag-ano kayo, naglalaro kayo, nag-email kayo. Huwag nyo kakalimutan kumain. Kain kayo sa tamang oras. Mahirap na, di ba? Kahit saan, kahit saan na lugar, kahit saan na pag oras ng break time, kain na. Yan. Kain ako, oh. Yan talaga, no? Hirap talaga. Kaya kahit minsan di walang gana kang kumain, talaga sikapin mo talagang kumain. Yan. Oh, just, yan. No. Pinipilit ko talaga ubusin talaga. Saka masarap kumain, lalo na pag uh, ano ka talaga, yung uh, pagod ka, tapos uh, ano na, nagugutom ka na. Ayan. Basta ma di lang mawala yung Coke, mga idol. Inom talaga ng Coke, mga idol, no? Sarap kasi. Sarap. Kaya yung mga gumagawa ng Coke dyan, shout out naman. Shout out ko yung gumagawa ng Coke dyan. So, mga idol, yan, kain tayo, kain lang. Ang dami kaya ng kanin ko. Dami. Dami saka ulam, dami din. Kaya thank you, thank you very much sa nagbibigay sa akin. Thank you for more blessing po talaga, ate. Shout out si Ate Amor. Yan.
Ayan. Ah, ganun talaga, alam mo naman. Saka, siyempre, yan ang kalagayan sa atin sa buhay. Siyempre, huwag na huwag natin pababayaan na kumain lagi sa tamang oras. Yan. Pagkatapos, sa umaga, kakain sa tanghalian, tapos merienda, tapos sa gabi na naman kakain. Tapos kailangan for more uh, drinking water. Yan. Maraming inumin ng tubig. Mineral water. Mineral, okay. Mineral water, tapos uh, mga nine or ten, matutulog na para bukas maaga na naman papasok. Yan. Para hindi, para kailangan talaga alagaan ang sarili, no? Alagaan. Kain ng kain tayo. Kahit hindi pa tayo na, kahit wala pa tayong ganang kumain. Oh, pilitin natin na kumain. Oh, yan. Yan madalas ginagawa ko. Pagdating ng ano, anong break time mo kasi ano, ah, alas diyes. Tapos, alas dose yung break time ko. Pagdating ng alas tres, wala na. Out ko na yun eh. Kasi ang pasok ko kasi mga idol, mga pang-umaga ang pasok ko mga idol. Oh, mga idol ah. Uh, mga idol. Thank you very much mga idol ah. Mukhang nabubusog na ko mga idol. Busog na ako mga idol. Hmm. Kaya nagpapasalamat talaga ako sobra. At bumalik ng aking katawan mga idol. Kailangan mo talaga maintain, maintain lang talaga. Pagdating ng oras, kain ka na, ganon. Wala na isipin. Pagdating sa bahay, ganon uli mga idol. Gagawin natin. Basta sa pang-araw-araw natin, bukas uli, ganon. Uwi, trabaho, mga idol. Basta huwag kayong asawa sa akin mga idol. Nandito lang ako. At pag ako'y kumita mga idol, tutulungan ko kayo mga idol. At mamimigay ako mga idol pag kumita na ako. Promise yan sa inyo. Kasi sila siyempre, mga idol, yung mga namimigay mga idol, kumikita na kasi sila eh. Ako kuya, mga idol, hindi pa kasi. Ipon pa lang, konti pa lang mga idol, barya-barya pa lang ang kinikita ko mga idol. At least mayroon, kahit papaano. Walang puhunan na nilabas mga idol. Okay mga idol ah. Ah, maraming salamat sa inyo at sa pagsuporta sa akin. Lagi. Okay mga idol. Lagi lang. Lagi lang ako.
Humingi ako ng ano, pabor sa inyo mga idol, suporta lang idol. Na wag.